Alam mo ba, kaibigan, minsan hindi naman kulang sa pangarap ang tao. Kulang lang talaga sa oras para simulan. Kaya madalas nating sinasabi, "Busy ako, saka na lang. Busy ako, saka na lang." Pero kung palaging saka na lang, kailan pa? Kasi ang totoo, hindi mo kailangan ng perpektong oras para magsimula. Hindi mo kailangan ng walang laman na schedule para kumilos. Ang kailangan mo lang ay tamang diskarte at tapang na simulan kahit maliit. By the way, welcome sa channel Pindot Lang, kung saan matututunan mo ang simpleng paraan para magsimula at magpatuloy sa pangarap mo kahit busy ka. Body Practical Tips, Inspiration. Unang hakbang, gawin mong maliit. Huwag mong problemahin agad ang buong bundok. Ang isipin mo lang ay isang maliit na hakbang, isang maliit na bato. Kung gusto mong mag-exercise, hindi kailangan isang oras agad sa gym. Simulan mo lang sa 5 minutong stretching sa umaga. Kapag nagawa mo bukas, dagdagan mo ng 10 minuto. At bago mo mapansin, routine mo na siya. Pangalawa, gamitin ang mga oras na madalas nating sayangin. Yung biyahe, pila, o break time. Ang iba, puro scroll sa social media. Pero ikaw, pwede mong gawing investment ang oras na yon. Makinig ng podcast, magbasa ng ilang pahina, o magsulat ng isang ideya na pwedeng maging simula ng bagong oportunidad. Maliit na minuto, pero kapag pinagsama-sama, nagiging malaking hakbang. Pangatlo, isama mo sa araw-araw na routine ang gusto mong simulan. Hindi mo kailangang humanap ng bagong oras. Minsan, kailangan mo lang mag-adjust ng kaunti. Habang nagkape ka sa umaga, magsulat ka ng goals. Habang naghihintay ng pagkain, mag-reflect ka o magdasal. Yung maliliit na singit na yan, kung araw-araw mong gagawin, unti-unti kang masasanay hanggang maging lifestyle na. At panghuli, huwag kang maghintay ng perfect timing. Kasi kung iisipin mo, wala namang darating na araw na wala kang gagawin. Walang perpektong pagkakataon. Kung hihintayin mo pa, baka tuluyan nang mawala ang chance. Mas mabuti nang magsimula ka ngayon ng maliit kaysa magplano ng malaki pero hindi naman natuloy. Kung tutuusin, hindi naman agad-agad nakikita ang resulta. Pero tandaan, consistency ang tunay na sikreto. Minsan mabagal, minsan mahirap, pero bawat araw na may ginagawa ka, lumalapit ka sa pangarap mo.
Kaibigan, gusto kong iwan sa iyo ang isang mahalagang paalala. Hindi sinusukat ang tagumpay sa ganda ng simula, kundi sa tapang ng pagpapatuloy. Minsan, ang pinakamahirap ay yung unang hakbang. Pero kapag nagsimula ka na, gumagaan. At sa bawat araw na nagpapatuloy ka, mas lumalakas ang loob mo. Mas lumilinaw ang direksyon mo. At mas lumalapit ang mga pangarap mo. Kaya ngayong araw, itanong mo sa sarili mo, ano ang isang maliit na hakbang na kaya mong gawin ngayon? Isulat mo, simulan mo, dahil doon magsisimula ang pagbabago mo. Huwag kang matakot magsimula kahit maliit, dahil ang malalaking bagay ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. At baka hindi mo mapansin, yung maliit na hakbang mo ngayon, iyon pala ang magbubukas ng pintuan para sa mas malaking tagumpay bukas. Kaya huwag mo nang ipagpaliban. Simulan mo ngayon. Kasi ang oras hindi bumabalik. At ang pangarap, hindi dapat laging saka na lang. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto mo pa ng ganitong content, pindot lang ang pangalan ng channel at subscribe ka na. Hanggang sa susunod.